Josephine, ano nangyari sa'yo? Parang natulala ako nung sinabi ko yung pangalan ni Ma'am.
Tupe, si Regina Illustre kasi yung kaibigan ni Nanay Teresa. Nababasa ko sa diary ni Inay yung tungkol sa kanya at yung mga nangyari sa kanya.
Ano nakasulat niya? Ano daw nangyari kay Ma'am?
Pinagsamantalahan siya eh.
Totoo? Kawawa naman pala si Ma'am eh.
At dahil doon kaya siya nabuntis. At para ayaw niya maalala yung panggagahasa sa kanya, ipinamigay niya yung sanggol pagkatapos niyang manganak.
Josephine, diretso yung mga ano eh. Ano bang gusto mo sabihin sa akin?
Tupe, ikaw yung batang yun. Si Regina Illustre ang nanay mo.
Si Ma'am Regina yung nanay ko.
Oo, Tupe.
Si Ma'am Regina? Si Ma'am Regina yung totoo kong nanay? Eh, bakit di ba tayo umuwi? Eh, sasabihin ko na sa kanya. Tara na!
Halika na, halika na.
Josephine, pwede ka ba sumama sa amin?
<laughs> Siyempre naman. Mas maganda na kasama niyo ako para pag nagtanong siya, kukwento ko lahat ng nalalaman ko sa diary para mas madali natin siya makumbinse.
O, dali! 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 Tara! Eh,
Halika na.
nakabahan ako. Sabi kasi ni Chang, ito daw yung iniwan sa akin ni Inay. Papakita ko na lang ito sa kanya. Panigurado, makikilala niya ako agad. Josephine, tara! Tara! Sige. Daddy Buds, tara na!
Pero totoo. I was raped.
Ah.
I was raped. At nabuntis ako. Sinilang ko yung bata. At ipinamigay ko. And I know that this sounds cruel. Pero hindi ko pinagsisisihan na pinamigay ko yung bata. I don't know if I could live with myself knowing na araw-araw makikita ko yung bunga ng pagbababoy sa akin.